Welcome po sa channel na to, Anderson Arce Carlos. Uh, yan, isang bagong video na naman. Bali, ang video po natin ngayon, uh, paano natin matitrace kung sira na itong motor na to. Ito pong motor na to ay sa table saw motor, table saw motor o mini table saw. Yung mga pantistis ng kahoy. Yan. Uh, ito po walang belt. Walang belt, dito na yung blade. So nakalagay na dyan yung agad yung blade niya dito. Yan, direct po yan, walang belt. So walang belt yan. So yan po yung topic natin ngayon, kung paano natin matitrace kung sira ba to, sunog ba to, may patid ba, o ano ba yung sira. So yan yung topic natin ngayon mga bossing, about table saw motor. So simulan na po natin. Uh, yan, meron tayong ginawang video nito na wiring diagram, paano mag-test ng capacitor at paano magbaligtad ng ikot. So tignan na lang po sa channel ko. Yan, tatanggalin ko muna yung mga wire niya, pagkaka-wiring niya. Ayan, tatanggalin natin para matest natin kung sira ba tong motor na to. Ayan, para matest natin kung sira tong motor na to. At, at ano po, uh, papaliwanag ko na rin dito kung kung paano nyo, halimbawa lang kung iba-iba yung kulay niyan, kung ano yung kapares niya. Ito, ganito lang po yung pagtitrace kung ano yung kapares niyan. Uh, wala po kayo ng tester at dapat naka times one K kayo, kaya one hundred K pwede rin. Times one pwede rin, times one hundred pwede rin. Naka-ohms po tayo. Yung needle po natin nasa left side. Yan. Para mahanap nyo yung kapares niya, yun. Dapat gagalaw siya. Yan, papalo siya. Tapos hindi babalik. So, gaya nito mga boss. Uh, ito. Yan, pagdikitin muna natin yung tester natin, dapat makita natin kung okay siya. Yan, gumalaw siya. Tapos dito tayo. Yellow to yellow mga boss. Yan. Tester, tignan nyo. Ayan, tapos isa dito. Ayan, gumalaw siya. So, yan. Yun, gumalaw siya. So, ito yung magkapares, dalawang yellow. Tapos, ito yung magkapares, dalawang green. So, yan po, uh, pag green po, uh, ayan yung pinaka-primary niya at secondary to. So, yung tinatawag nilang running to, at ito yung uh, starting winding. Yan. Starting winding natin to, ng dalawa. So, yan yung magkakapares. Ngayon, tuturo ko naman kung paano yung shorted. Shorted sa body ground, body ground. Kung may nasunog yan tapos nabakbak yung insulation o natanggal yung pagkakabalot, varnish, at yung wire nito dumidikit na sa, sa bakal dun sa loob. So yun, hindi nyo nakikita yan, pero sa tester makikita nyo. Pag ganun po kasi may grounded siya, makukuryente kayo pag nahawakan nyo to. Lalo na kung bakal yung, yung pinakakatawan niya, yung body niya o yung stand niya, bakal din. At ito nakatap doon, makukuryente kayo, may ground yung ano, pinaka metal, metal ano niya, uh, base o yung pinaka metal table niya.
Yan. So titignan natin kung may grounded siya. Yan, pakita ko lang sa inyo kung paano mag-test nun. So yan, nakaset pa rin tayo ng times one K ohms. Testing muna tayo, dikit natin dalawang rod kung gagalaw siya. So pumalo siya. Yan, pumalo siya. Yan. Ito yellow, testingin natin yellow. Isang linya lang po. Kunin nyo yung isang linya tapos patong nyo sa bakal. Pag yan gumalaw yan mga boss, pumalo yan. Pumalo yan. Ibig sabihin may mag-ground kayo o makukuryente kayo. May grounded na dito nun. So yan, pag dinikit nyo dyan, may grounded na. Yan, may grounded na. Pag pumalo yan. Sa green naman, testingin natin. Yan, wala. So wala. Yung isa. So yan po, same naman yung dalawa na yan kasi isang linya lang yan. Isang linya lang. Pinapakita ko lang yan, wala. Yellow. Yan, wala. So, pero itong dalawa, pag pinagsama nyo yan, siyempre gagalaw yan. Kasi ito nga po magkasama. Isang rewind lang yan. Yan. Isang rewind lang po yan. So yan po yung isang pagtetest kung grounded yung ating motor. Ngayon naman yung sira. Sira naman kung paano naman matetest natin kung sira yung ating rewind o di kaya nasunog. Yan, nasunog. Ito, pakita ko sa inyo mga boss. Times one K pa rin. Ohms, ohms pa rin tayo. Pwede rin one hundred K. Ito. Yellow to yellow muna. Ito, iikot ko lang. Pag ginawakan po kasi natin to ng dalawa yan, may reading po talaga yan. Kung isang kamay lang, tingnan nyo, may reading siya. Konti. Ayan o. May reading siya, dalawang kamay. Ayan, may reading siya. Pero dapat isa, isa lang para matrace natin na maayos. Yan. Tap natin dito. Yan. May reading siya. So, pag ganyan po, okay. Pero yung iba naman, dapat yung reading niya hindi sumasagad. Ito, tingnan natin yung sagad niya. twenty. twenty yung sagad niya. Dapat hindi sasagad ng twenty yan. Kasi rewind yan. So, rewind po yan. May resistance yan. Yan, yung mga marunong sa ano, yan. Makita nyo, yung sagad natin twenty. Dito umabot siya ng thirty. So, okay pa yung rewind na to. Yellow. Okay siya. Kasi pag short natin yan, umabot ng twenty, malapit sa twenty yan. Tapos, dinikit natin dito. Tingnan natin ulit. Titignan natin ulit dito sa kabila. Ayan, malapit siya sa thirty. Yan, dapat hindi nyo hahawakan yung dalawang test rod yan. thirty siya. So, okay. Okay yung rewind natin kasi hindi naman nag-umabot dun sa malapit sa twenty. So, nag-decrease siya. So, okay pa yung ating rewind na starting winding tong dalawang yellow. So, okay yan. Dito tayo, dadako tayo dito sa green. Tignan natin. So, yan, isang linya lang yan. Diretso lang yan. Ito, titignan natin. So, isa lang yung hinawakan ko. Ito, hawakan ko.
Ayan, makita nyo yan. Ayan, para mabitawan natin. Ayan na lang. Ini, ini, ayan, wala. Yan po mga boss, naka times one tayo. Akyat natin ng times one K. Ayan, one K tayo. Ayan, wala. Yan. Ibig sabihin, putol ito. Itong green line, green line natin. Itong dalawang green na wire. Putol yan mga boss, o di kaya nasunog yan. So, hindi siya gumalaw. Yan, hindi siya gumalaw. Yan, walang reading. Kung pinagdikit natin dalawang test rod yan, dapat gagalaw yan. Yan. Yan po, may reading pag ganun. Ito, tingnan nyo mga bossing, wala. Wala siya, oh. Sunog. Sunog yan, o di kaya naputol. Kung naputol lang po yan, pwede nyo pang idikit. Pwede nyo pagsamahin yung wire, uh, trace nyo lang. Pero kung makikita nyo yung wiring niya sa loob, kung nasunog na yan, uh, uh, delikado na. Yan. Pero pwede pa rin subukan. Yan. Mamaya bubuksan natin para makita natin. Ito, balikan lang natin yung yellow para makita nyo lang. Times one K pa rin mga boss. Yan. Yan. Ibitawan ko tong isa para mahawakan ko yung isa. Yun, oh. Okay na okay, gumalaw. Ibig sabihin buo yung wire natin, ng dalawang yellow. Continuous siya, buo, hindi patid. Ito, samantalang dito sa green. Ayan. Ayan nangyari, patid siya, oh. Yan. Saka ito po, isa pa. Uh, huwag kayong mag-alala. Yung mga motor na to, nare-rewind yan. Sa lugar nyo, maghanap lang kayo ng mga nagre-rewind na motor. Yung minsan, pe-presyo, pe-presyo nila kayo, re-rewind nila ito. three thousand, four thousand, five thousand, ganyan. Kung minsan, umabot pa ng eight thousand, depende. So, depende, medyo mahal po kasi yung wire. So, depende sa gagawa. At kung mahirap i-rewind. So, depende. Yan, depende po yan sa gagawa. Kung magkano yung isisingil sa inyo. Siyempre, yun, nagtest tayo ng wiring, starting at running winding. Para malaman nyo po yan, yung diagram natin nasa isang video ko. Uh, Anderson Arce Carlos. So, may relation yung ano. Dapat alam nyo rin yung sa diagram para at least naiintindihan nyo to. Yung working principle niya. So, para maintindihan nyo. Ito, dito naman tayo, dadako naman tayo sa capacitor. Para makumpleto yung video natin, siyempre, baka capacitor lang pala yung sira. At kung okay naman yung dalawang wire natin, gumalaw yan. Gaya nitong sa yellow at gumalaw din yung green. So, okay yung motor natin. Pero umuugong lang yung motor nyo. Baka ito yung salarin, capacitor. Halimbawa lang po, kung ganun yung senaryo. So, halimbawa lang. Test natin tong capacitor na to. So, ito, para makita nyo lang. Times one K pa rin. Yan. Dapat ito, papalo to at babalik mga boss. Yun. Makita nyo, pumalo siya at bumalik. Yan. Yung needle natin yun. Yan. Babalik siya. Ngayon, pagkatapos dyan, babaligtad nyo yan. Yung test rod natin pagtetest para pumalo ulit yan. So, ibabaligtad lang natin. Nakita nyo, binaligtad ko. Yung black na punta dito sa kaliwa at itong red nasa kanan. Tingnan nyo yung tester natin mga boss yun. Pumalo siya. Yun, dumulo. Ayun, tingnan nyo. At bumalik. Bumalik siya. So, yan, indication po yan, okay itong capacitor natin.